Moira Dela Torre, pinakawalan na ng Cornerstone Entertainment. Ano ang nangyari? Si Moira Dela Torre, ang kilalang singer-songwriter na may mga hit songs tulad ng Paubaya, ay iniulat na pinakawalan ng Cornerstone Entertainment ang kanyang management. Kamakailan lang, kumalat ang mga balita tungkol sa dahilan ng kanyang pag-alis sa management. Ayon sa mga chika, posibleng may kinalaman daw ito sa mga issue tungkol sa kanyang attitude. Bakit kaya umabot sa ganitong sitwasyon pagkatapos ng ilang taon ng pagtutulungan? Ano ba ang tunay na dahilan sa likod ng pagpapakawala sa kanya? Ano kaya ang nag-udyok sa Cornerstone Entertainment pakawalan si Moira? May mga balita rin na nagsasabing ang problema sa attitude ni Moira ang dahilan ng kanyang pagka-release. Ayon sa mga kwento, naging mahirap daw siya i-manage at masyadong demanding. Matagal na siyang minamanage ng Cornerstone, kaya't marami ang nagtataka kung bakit nangyari ito. Pwede kayang may iba pang dahilan bukod sa attitude? Paano kaya naapektuhan ni Moira ang kanyang relasyon sa kanyang management? May epekto kaya sa kanyang career ang attitude ni Moira? Isa pang usapin na lumabas ay ang pagsasabing ang ex ni Moira ang mas magaling sa pagsusulat ng kanta kaysa sa kanya. Nangyari ito matapos kumalat ang balita na baka may ghostwriter sa likod ng mga hit songs ni Moira. Pero, kahit na maraming nag-uusap tungkol dito, patuloy pa rin ang tagumpay ng kanyang mga kanta sa mga fans. Totoo kaya na may mga hindi pagkakaunawaan tungkol sa kanyang mga kanta? Pwede bang maging hadlang ang mga ganitong issue sa career ng isang artist? Totoo kaya ang mga issue tungkol sa ghostwriter ni Moira? Napansin din ng mga tao ang mga komentong nagsasabing tila naging monotonous ang mga kanta ni Moira at may mga nagmungkahi na kailangan niyang gumawa ng mas masayang kanta. Marami sa mga fans ang nagsabi na parang medyo nakakaantok na ang ilan sa mga kanta niya. Pwede kaya itong maging dahilan para mapansin siya muli ng mga tao? Kailangan na ba ni Moira mag-imbento ng bago at mas masayang mga kanta para muling mapansin? Baka ba kailangan ni Moira mag-iba ng musical style? May mga biro pa nga na sinasabi ng mga fans na baka kailangan ni Moira ng bitamina dahil tila sobrang tamlay na niya, kaya't nagiging tamlay na rin ang kanyang career. Ang mga komentong ito ay nag-reflect sa perception ng publiko na tila bumaba ang energy ni Moira. Pwede kaya itong makaapekto sa kanyang career sa ngayon? Ano ang kahalagahan ng enerhiya ng isang artist sa tagumpay ng kanyang karera? Pwede kaya makaapekto ang personal na enerhiya sa tagumpay ng isang artist ayon sa ibang mga fans? Ganun talaga sa showbiz, mabilis ang lahat at hindi permanenteng magtatagal ang tagumpay. Maraming nagsasabi na dapat maging humble at professional sa lahat ng oras dahil mabilis ang mga pagbabago sa industriya. Marami kaya ang matututo mula kay Moira sa mga nangyari? Pwede kayang magbago ang mindset ni Moira at muling magtagumpay? Mahalaga ba ang pagiging humble at professional sa showbiz? Dahil sa mga balitang ito, may mga fans pa rin na naniniwala sa talento ni Moira at umaasang makakabawi siya. Sa kabila ng mga intriga, patuloy pa rin ang suporta ng mga fans sa kanya. Kailangan kaya ng isang artist ang suporta ng fans para magpatuloy ang tagumpay? Ano ang papel ng mga tagahanga sa pag-angat ng isang artista? Pwede bang maging malaking tulong ang suporta ng mga fans sa comeback ni Moira?